Alam mo ba na ang mga sirena ay maaaring may koneksyon sa Bibliya? Oo, ang mga mystical, kalahating tao, kalahating isda na nilalang na nabighani sa mga kultura sa loob ng maraming siglo ay maaaring hindi lamang nabibilang sa mga fairy tale. Ngunit sila ba talaga ang mabait na nilalang sa dagat mula sa mga kwentong pambata o isang bagay na mas madidilim? Sila ba ay mga huwad na Diyos o fallen angels? Ngayon, sumisid tayo ng malalim sa banal na kasulatan upang matuklasan kung ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa mga sirena, mga Diyos-Diyosan at ang mga espiritual na panganib na nakatago sa kailaliman ng karagatan. Magsimula na tayo. Sa loob ng maraming siglo, nakuha ng mga sirena ang imahinasyon ng tao. Lumilitaw ang mga ito sa hindi mabilang na mga kwento sa buong mundo, mula sa sinaunang Greece hanggang sa mga alamat ng Pacific Islands. Minsan, sila ay inilarawan bilang kaakit-akit at mabait, sa iba bilang madilim at mapanganib. Ngunit may isang tanong na bihirang itanong. Ang mga maalamat na nilalang na ito ay maaaring magkaroon ng mas malalim, kahit na biblikal, na koneksyon. May isang matandang kwento tungkol sa mga sirena na nagsimula noong maraming siglo. Nagsisimula ito sa maalon na tubig ng North Atlantic. Si Kapitan Elias Maro, isang makaranasang mandaragat, ay gumagabay sa kanyang barko, ang Bagyo, sa mga mapanlinlang na dagat. Ang kanyang mga tripulante na pagod mula sa ilang buwang pag-iisa ay madalas na bumubulong tungkol sa mga sirena na pinaniniwalaan nilang pinagmumultuhan ng karagatan. Itinanggi ni Elias ang gayong mga talumpati bilang kalokohan. Ngunit isang nakamamatay na gabi sa ilalim ng pulang dugo na buwan, narinig ng mga tripulante ang isang matamis at nakakatakot na himig na tumaas sa ibabaw ng mga alon. Ito ay isang bagay na hindi pa nila narinig noon. Ang kanta ay humipo ng isang bagay sa kanilang kaloob-looban, isang pananabik para sa pag-ibig, pahinga at tahanan. Isa-isang nagsilabasan ng mga mandaragat sa kubyerta na natulala sa kanta ng mga sirena. Sinubukan ni Elias na sumigaw sa musika, ngunit ang kanyang boses ay nalunod sa labis na pagnanasa na nangingibabaw din sa kanya. Nakikita na niya sila ngayon sa unahan lang ng barko, mga ethereal na babae na may kumikinang na buntot. Ang kanilang mga mata ay nagniningning na parang mga bituin sa malayo. Tinawag sila ng mga sirena, nakalahad ang kanilang mga kamay bilang tanda ng pagtanggap. "Bumalik ka," sigaw ni Elijah, ngunit huli na ang kanyang babala.
Isa-isang tumalon mula sa barko ang kanyang mga tauhan, hinahabol ang ilusyon ng paraiso. Nilamon sila ng buo ng karagatan at nang mawala ang huling mandaragat sa ilalim ng mga alon, tumigil ang musika. Naiwang mag-isa ang kapitan, pinagmumultuhan ng kagandahang nagnakaw sa kanyang mga tauhan. Sa una, ang mga sirena ay tila malayo sa mga pahina ng kasulatan. Nabibilang sila sa alamat, hindi pananampalataya. O nabibilang sila? Ang katotohanan ay, bagaman hindi ginagamit ng Bibliya ang salitang sirena, binanggit nito ang mga nilalang na may kapansin-pansing pagkakatulad sa mga alamat na ito. At kung titingnan natin ng mas malapit, ang mga nilalang na ito ay hindi ang mabait, mahiwagang nilalang na nakikita natin sa mga pelikula o fairy tales. Sa halip, ang Bibliya ay nag-aalok sa atin ng isang babala tungkol sa espiritual na mga panganib na maaaring maiugnay sa alamat ng mga sirena at ang kanilang koneksyon sa isang sinaunang idolo na sinasamba ng isa sa pinakadakilang mga kaaway ng Israel. Ito ay hindi lamang isang kwento mula sa nakaraan, ito ay isang aral para sa araw na ito. Ang Bibliya ay paulit-ulit na nagbabala tungkol sa mga panganib ng mga Diyos-Diyosan, mga bagay na makapagpapahiwalay sa atin sa Diyos. Ang mga sirena, kasama ang kanilang apela at misteryo, ay sumisimbolo sa uri ng mga tukso na mukhang maganda sa ibabaw, ngunit humahantong sa espiritual na pagkasira. At ito ay hindi lamang isang metapora. Noong sinaunang panahon, ang isang huwad na Diyos sa partikular ay may kapansin-pansing pagkakahawig sa isang sirena. Ang kasaysayan nito ay kaakibat ng lumang tipan. Ang pangalan ng Diyos na ito ay Dagon, isang kalahating tao, kalahating isda na figura na sinasamba ng mga Filisteo. Ang kanilang mga templo ay mga simbolo ng paghihimagsik laban kay Jehova, ang tunay na Diyos. Ngunit tulad ng makikita natin, sa tuwing haharap si Dagon sa Panginoon, siya ay kapansin-pansing natalo. Ngayon, tutuklasin natin ang kwento ng Diyos ng sirena na ito, ang koneksyon niya sa mga alamat ng sirena, at kung ano ang kahulugan nito para sa atin bilang mga tagasunod ni Kristo. Ito ay hindi lamang isang makasaysayang aral. Ito ay isang panawagan na suriin ang ating mga puso dahil ang mga Diyos-Diyosan ay maaaring iba na ang hitsura ngayon, ngunit ang kanilang kapangyarihang makagambala at manira ay nananatiling pareho. Sa gitna ng sinaunang mundo, bago pa man umusbong ang mga modernong bansa, mayroong isang malawak na network ng mga sistema ng paniniwala.
Ang mga paniniwalang ito ay kadalasang umiikot sa mga Diyos na umano'y kumokontrol sa mga likas na puwersa tulad ng dagat, ulan, at maging ang pagkamayabong. Sa mga Diyos na ito, isang pangalan ang namumukod tangi, Dagon. Hindi lang siya isa pang idolo sa mahabang listahan ng mga huwad na Diyos. Siya ay itinuturing na isa sa pinakamakapangyarihan sa kanyang panahon. Iginagalang bilang ama ni Baal, isa pang kasumpa-sumpa na Diyos na binanggit sa Bibliya, ang kaniyang impluwensya ay tumagal ng maraming siglo at ang kaniyang mga templo ay kabilang sa mga pinakatanyag sa mga lunsod ng Filisteo. Gayunpaman, ang kasulatan ay nag-aalok sa atin ng mas malalim na pananaw sa kung ano talaga ang kinakatawan ni Dagon. Siya ay hindi lamang isang cultural figure. Ito ay bahagi ng isang mas malaking espiritual na labanan, isang labanan sa pagitan ng tunay na Diyos at ng mga huwad na Diyos ng mundong ito. Pinaalalahanan tayo ni Pablo sa Pruest mga taga-Korinto 20:20. Ang inihahain ng mga pagano ay inihahain nila sa mga demonyo, hindi sa Diyos. Hindi kita gusto nakikibahagi sa mga demonyo. Nilinaw ng Bibliya na ang mga Diyos-Diyosan tulad ni Dagon ay kumakatawan sa mga puwersa ng demonyo na nagsisikap na ihiwalay ang sangkatauhan mula sa lumikha. Si Dagon ay isang espiritual na ilusyon, isang huwad na Diyos na sumasalungat sa makapangyarihan sa lahat. Ipinakikita ng mga rekord ng kasaysayan na ang pagsamba sa Diyos ng Sirena ay nagsimula noong mga 3000 BC. Ang kanyang pangalan ay makikita sa mga sinaunang teksto at ang kanyang mga templo ay mga sentro ng relihiyosong aktibidad sa mga lungsod ng Filisteo ng Ashdod, Gaza at higit pa. Para sa mga Filisteo, si Dagon ay hindi lamang isang Diyos. Siya ang kanyang tagapagtanggol at tagapagbigay. Ngunit direkta bang hinarap ng Panginoong Diyos ang Diyos Sirena na ito? Ang sagot ay oo. Sa 1 Samuel 5, nakikita natin ang isang dramatikong sandali. Nakuha ng mga Filisteo ang kaban ng tipan matapos talunin ang Israel sa labanan. Sa paniniwalang pinatunayan nito ang kataasan ni Dagon, dinala nila ang kaban sa templo ni Dagon sa Ashdod at inilagay ito sa paanan ng kanyang estatwa. Para sa mga Filisteo, sinasagisag nito ang tagumpay ng kanilang Diyos laban kay Jehova. Ngunit ang sumunod na nangyari ay yumanig sa kanyang pananampalataya kay Dagon hanggang sa kaibuturan.
Nang bumangon ng maaga ang mga naninirahan sa Asdod kinaumagahan, nandoon si Dagon na nakahandusay sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon. Ibinalik nila ang rebulto, ngunit kinaumagahan, nakita nilang nakahiga muli si Dagon. Sa pagkakataong ito ay bali ang ulo at mga kamay. Tanging katawan lamang ang nanatiling buo. Narito, si Dagon ay nakasubsob sa lupa sa harap ng kaban ng Panginoon. Ang kanyang ulo at ang magkabilang palad ng kanyang mga kamay ay naputol sa pintuan. Hindi ito nagkataon. Ito ay isang malinaw na pagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos, isang deklarasyon na walang Diyos-Diyosan, gaano man kagalang-galang, ang makatatayo sa kanyang harapan. Ngunit ang kahihiyan ay hindi tumigil doon. Sinaktan ng Panginoon ang mga Filisteo ng mga salot at napilitan silang ibalik ang kaban sa Israel. Ito ay isang deklarasyon ng pinakamataas na autoridad ng Diyos, isang aral na nananatiling may kaugnayan sa atin ngayon. At kung sa tingin mo ay iyon lamang ang kahihiyan mula sa huwad na Diyos na ito, isipin muli. Matagal bago dinala ang kaban ng tipan sa templo ni Dagon, nakaharap na ng mga Filisteo ang Diyos ng Israel sa isa sa mga pinakadramatikong kwento sa Lumang Tipan, ang kwento ni Samson. Ito ay hindi lamang isang labanan ng lakas, ngunit ng pananampalataya at espiritual na pakikidigma. Si Samson ay pinili ng Diyos bilang hukom at tagapagpalaya ng Israel na pinagkalooban ng supernatural na lakas upang labanan ang mga Filisteo. Mula sa kapanganakan, siya ay itinalaga bilang isang Nazareo, isang taong nakaalay sa paglilingkod sa Diyos. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang pambihirang lakas at pagtawag, hinarap ni Samson ang mga kahinaan na sa huli ay humantong sa kanyang pagbagsak. Ang kwento ni Samson ay isang makapangyarihang paalala kung paanong kahit ang pinakamalakas sa atin ay maaaring mahulog kapag tayo ay tumalikod sa Diyos. Ang pagkatalo ni Samson ay naganap sa pamamagitan ng pagtataksil. Ang pag-ibig niya kay Delilah, isang babaeng Filisteo, ay nagbulag sa kanya sa tunay na hangarin nito. Si Delilah na sinuhulan ng mga pinunong Filisteo ay nilinlang si Samson na ibunyag ang lihim ng kanyang lakas, ang kanyang hindi pinutol na buhok, isang simbolo ng kanyang panata na Nazareo sa Diyos. Nang maputol ang kanyang buhok, nawala ang lakas ni Samson sa kanya at nabihag siya ng mga Filisteo. Naniniwala ang mga Filisteo na ang pagdakip kay Samson ay patunay ng pagiging superior ni Dagon kaysa kay Jehova. Para sa kanila ito ay higit pa sa tagumpay ng militar.
Ito ay isang espiritual na tagumpay. Dinala nila si Samson sa templo ni Dagon upang ipagdiwang ang diumano'y tagumpay ng kanilang Diyos at lalo pang hiyain si Samson. Ang mga Panginoon nga ng mga Filisteo ay nagpipisan upang maghandog ng isang malaking hain kay Dagon na kanilang Diyos at magdiwang sapagkat kanilang sinabi, "Ibinigay ng ating Diyos si Samson na ating kaaway sa ating mga kamay." Nang makita ng mga tao si Samson, pinuri nila ang kanilang Diyos na sinasabi, "Ibinigay sa atin ng ating Diyos ang ating kaaway, ang sumisira sa ating lupain na pumatay sa marami sa atin." Para sa mga Filisteo, ang pagkatalo ni Samson ay patunay na si Dagon ay nagtagumpay laban kay Jehova. Ngunit gagawin ng Diyos ang sandaling ito ng kahihiyan sa isa sa kanyang pinakadakilang pagpapakita ng kapangyarihan. Sa kanyang pinakamababang punto, bumaling si Samson sa Diyos. Nabulag at nanghina, sa wakas ay naunawaan niya na ang kanyang lakas ay palaging nagmumula sa Panginoon, hindi sa kanyang sarili. Sa isang sandali ng pagsisisi at pananampalataya, nanalangin si Samson para sa isang huling pagkilos ng lakas. Sa Hukom 6:28, sumigaw si Samson sa Panginoon, "O Panginoong Diyos, alalahanin mo ako at palakasin mo ako. Ito na lang ulit, O Diyos, upang ako ay makapaghiganti sa mga Filisteo alang-alang sa aking dalawang mata." Dininig ng Diyos ang panalangin ni Samson. Sa isang hindi kapani-paniwalang pagkilos ng banal na kapangyarihan, itinulak ni Samson ang gitnang mga haligi ng templo na naging sanhi ng pagbagsak ng buong istruktura. Libu-libong Filisteo, kasama ang kanilang mga pinuno at mananamba, ang nadurog sa ilalim ng mga guho. At sinabi ni Samson, "Mamatay nawa ako na kasama ng mga Filisteo." At siya'y nagunat ng kaniyang buong lakas, at ang bahay ay bumagsak sa mga Panginoon at sa lahat ng tao na nandoon. Kaya ang mga patay na pinatay niya sa kanyang kamatayan ay higit pa sa mga pinatay niya noong nabubuhay siya. Hindi iyon isang pisikal na tagumpay lamang, ngunit isang espiritual na deklarasyon. Ipinakita ng Diyos ng Israel ang kanyang kataas-taasang kapangyarihan kay Dagon, ang huwad na Diyos ng mga Filisteo. Sa kabila ng mga kabiguan ni Samson, ginamit siya ng Diyos upang matupad ang kaniyang layunin at ipakita na walang idolo, Gaano man ito kalakas, ang maaaring talunin si Jehova. Sa sinaunang daigdig, ang mga idolo na gaya ni Dagon ay inukit mula sa bato o kahoy na kumakatawan sa mga huwad na Diyos na nangako ng kasaganaan, pagkamayabong o tagumpay. Ngayon, ang ating mga idolo ay maaaring hindi na parang mga estatwa, ngunit sila ay totoo at mapanganib. Kinukuha nila ang anyo ng mga bagay na hinahangad natin ng buong puso, kadalasan ay ang kapinsalaan ng ating kaugnayan sa Diyos. Ang idolatriya ay hindi lamang isang labi ng nakaraan. Ito ay buhay at maayos ngayon na hinabi sa tela ng ating modernong buhay. Binabalaan tayo ng Bibliya na anumang bagay na inilalagay natin sa itaas ng Diyos sa ating mga puso ay nagiging isang idolo. Ngunit ano ang hitsura ng mga idolo na ito sa ating mundo ngayon? Ang isa sa mga modernong kanta ng sirena ay may anyo ng mga maliliwanag na screen, mga smartphone, tablet at laptop na puno ng mga notification. Ang bawat alerto ay nangangako ng koneksyon, entertainment o pagkakataon. Ang mga platform ng social media, kasama ang kanilang walang katapusang mga scroll at maingat na na-curate na mga larawan, ay lumikha ng isang maling kahulugan ng katotohanan kung saan ang lahat ay lumilitaw na mas masaya, mas matagumpay at mas maganda. Tulad ng mga mandaragat na kinukulam ng mga sirena, ang mga modernong individual ay mas malalim at mas malalim sa digital abyss. Nasayang ang mga oras sa paghahanap ng pagpapatunay sa mga like at komento na inihahambing ang ating sarili sa mga na-filter na buhay. Ang paghahangad na ito ay nagiging ganap na humahantong sa pagkabalisa, depresyon at isang pira-pirasong pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Ngunit hindi lang iyon, ang isa pang modernong bitag ay sumasalamin sa sirena na awit, consumerism. Ang mga ad ay bumubulong ng mga pangako ng kaligayahan, katayuan at pagkakakilanlan. "Bilhin ito at ikaw ay magiging kumpleto," sabi nila. Ang mga tao ay nagtatrabaho ng walang pagod upang magbayad para sa mga luho, sa paniniwalang ang mga bagay na ito ay pupunuin ng kahungkagan sa loob. Ngunit ang materialismo, tulad ng awit ng sirena, ay isang kasinungalingan. Ang panandaliang pananabik sa pagkuha ng bago ay nawawala, na nagiging dahilan ng mga individual na mas walang laman kaysa dati. Ang mga utang ay tumataas, ang mga relasyon ay nagdurusa, at ang ikot ng paghahanap ng hindi matamo ay nagpapatuloy na inilalayo ang mga tao sa tunay na katuparan. Higit pa rito, ang pera ay isa sa mga pinakahalatang idolo sa ating panahon.
Nangangako ito ng seguridad, katayuan at kapangyarihan na kumukumbinsi sa atin na kung mas marami tayo, mas magiging masaya tayo. Ngunit ang Bibliya ay nagpapaalala sa atin na ang paghahangad ng kayamanan ay isang mapanganib na landas. Sa Mateo 6:24 nasusulat, "Walang makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapopotan niya ang isa at iibigin ang ikalawa, o magiging tapat siya sa isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa salapi." Kapag hinahabol natin ang pera, hindi lamang nito ninanakaw ang ating oras, kundi pati na rin ang ating mga puso, nagiging ang pinagkakatiwalaan natin sa halip na Diyos. Ngunit gaya ng itinuturo ng Bibliya, ang pera ay hindi kailanman tunay na makapagbibigay kasiyahan. Ang Diyos lamang ang makapagbibigay ng kapayapaan at katuparan na hinahanap natin. Ang ating kultura ay nahuhumaling din sa kasiyahan. Patuloy kaming naghahanap ng susunod na bagay na magpapasaya sa amin, ngunit binabalaan tayo ng Bibliya tungkol sa pamumuhay para lamang sa kasiyahan. Sa Ecclesiastes 2:10-11, mababasa natin, "Hindi ko ipinagkait sa aking mga mata ang anumang ninanais nila, hindi ko pinagkaitan ang aking puso ng kasiyahan. Gayunpaman, nang aking suriin ang lahat ng ginawa ng aking mga kamay at kung ano ang aking nakamit sa pamamagitan ng aking pagsisikap, lahat ay walang kabuluhan, isang paghahabol sa hangin." Ang kasiyahan ay hindi likas na masama. Ito ay regalo mula sa Diyos kapag tinatamasa sa tamang paraan. Ngunit kapag hinanap natin ito higit sa lahat, ito ay nagiging isang idolo at tulad ng lahat ng mga Diyos-Diyosan, ito ay nag-iiwan sa atin ng walang laman at nagnanais ng higit pa. Ang pagnanais para sa kapangyarihan at kontrol ay isa pang karaniwang idolo. Sa trabaho man, sa mga relasyon o kahit sa loob ng ating sarili, sinisikap nating madama ang kahalagahan at kontrol. Ngunit ang paghahangad na ito ay kadalasang humahantong sa pagmamataas, pang-aapi at katiwalian. Gayunpaman, gaya ng sinasabi sa 2 Korinto 8:9, ngunit sinabi niya sa akin, "Ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan. Ang kapangyarihan ni Kristo ay nasa akin." Ang tunay na lakas ay hindi nagmumula sa pangingibabaw sa iba, kundi sa pagpapasakop sa Diyos. Kapag binibigyan natin siya ng kontrol, ginagawa niya ang ating mga kahinaan upang maisakatuparan ang kanyang mga layunin.
Ang pagmamataas ay marahil ang pinakabanayad na idolo sa lahat. Ito ay ang paniniwala na tayo ay may sariling kakayahan na hindi natin kailangan ng Diyos. Lumilitaw ito sa ating mga nagawa, sa ating hitsura, at maging sa ating mga saloobin sa iba. Sinasalungat ng Diyos ang mapagmataas, ngunit pinaglilingkuran ang mapagpakumbaba. Sinasabi sa atin ng pagmamataas na tayo ang may kontrol. Ngunit ang Bibliya ay nagpapaalala sa atin na ang pagpapakumbaba ay ang susi upang maranasan ang biyaya ng Diyos. Kapag binitawan natin ang ating pagmamataas at kinikilala ang ating pag-asa sa Kanya, nagbubukas tayo ng pinto sa Kanyang mga pagpapala. Ang idolatriya ay hindi lamang isang masamang ugali, ito ay isang espiritual na panganib. Nagbabala si Pablo sa pan mga taga-Korinto 10:20, ang mga hain ng mga pagano ay inihahandog sa mga demonyo dark ayos at hindi sa Diyos, at hindi ko nais na makibahagi ka sa mga demonyo. Kung paanong si Dagon ay isang huwad na Diyos, ang mga Diyos-Diyosan ngayon, kayamanan man, katanyagan o kahit na mga relasyon ay mga kasangkapan na ginagamit ng kaaway upang tayo ay talikuran. Ang Diyos ay maaaring mukhang hindi nakakapinsala, ngunit ang mga ito ay mapanlinlang, dahan-dahang pumapalit sa lugar ng Diyos sa ating mga puso. Ang kwento ng pagkatalo ni Dagon ay isang makapangyarihang paalala na walang huwad na Diyos, walang Diyos-Diyosan ang makatatayo laban sa Panginoon. Gaya ng sabi sa Awit 16:24, sinasabi ko sa Panginoon, ikaw ang aking Panginoon, wala akong kabutihan maliban sa iyo. Ang mga sumusunod sa ibang mga Diyos ay lalo pang magdurusa. Dapat nating suriin ang ating mga puso at itanong, anong mga Diyos-Diyosan ang pinahintulutan natin sa ating buhay? Ang pera ba? Ang kasikatan? Ang pagsang-ayon ng iba? Ano man ito, hindi ito maihahambing sa kagalakan at kapayapaan ng pagkakilala sa iisang tunay na Diyos. Ngayon, mangako tayo na sirain ang mga Diyos-Diyosan sa ating buhay at ibalik ang Diyos sa kanyang nararapat na lugar. Kung ang mensaheng ito ay nagbigay inspirasyon sa iyo, i-click ang i-like, ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ito, at mag-subscribe para sa higit pang mga pananaw sa Bibliya. Huwag kalimutang magkomento sa ibaba kung aling kwento sa Bibliya ang higit na nagbibigay inspirasyon sa iyo. Ipagpatuloy natin ang usapang ito. Magkita-kita tayo sa susunod na video at pagpalain ka ng Diyos.